Nandito tayo ngayon sa, sa Sindangan, Zamboanga del Norte na masyal. Ang ganda ngayon ang ano, ang plaza nga ng Sindangan, Zamboanga del Norte. Malinis. At ang ganda, ang daming mga halaman. Ito yung Sindangan, Zamboanga del Norte. Ang ganda pasyalan dito ngayon. Tingnan yung mga inday.
Ano ba to?
Mm. Ang nagustuhan ko lang dito, mga inday, ang yung upuan nila. Akala ko kahoy, yun pala simento. Nitingnan. Nakaarin sa gilid, ang daming upuan. Hindi talaga mapapagod yung mga tao pag namasyal kasi maraming upuan talaga sa gilid. Ang ganda talaga ng mga ano, oh, tanawin dito.